Once again, GenZix! Palakpakan naman po natin, GenZix. GenZix! Eto na. Magpakilala muna kayo sa ating mga tiktropa!
One Vision, all generations. What's up, mga tiktropa? I'm Chris, the leader and the lead vocalist of GenZix.
Hello po mga tiktropa! Ako po si Kiyo, ang main vocalist and lead dancer of the group.
Hello everyone, my name is Jai po. I'm the main dancer and the lead vocal po.
Hello po, I'm Leo. I'm the main rapper and lead dancer of the group. And we are
GenZix! Hello po.
Oy! Oh, actually yung kanta ng GenZix talagang bagay sa New Year. Tama, di ba?
Ba't mo nasabi?
Tama.
Totoro, totoro.
Ayun!
<laughs> Teka lang, GenZix. Habang nagpa-perform kayo kanina, nakita ko si Kuya Jason, nakikisabay talaga sa dance step nyo. Pwede nyo bang turo? Ay, oy, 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 oy. Pwede bang turuan nyo naman siya nung steps nyo?
Sige po, tuturuan po namin kayo ng dance step.
Pwede ba turuan ng chorus? Sige, turuan mo kami ng chorus. Paano ba yung chorus niyan?
Papasama lang po ako sa
Sige, sige.
Yung sa chorus, yung 1-8 lang ha.
Okay po. Bali, bilang po muna ng 1, 2, then
1, 2, 3, 4, 5, 6,
3,
7, 8.
7, 8. Okay, 1, 2. Dapat may energy yun. Okay.
Ang dali naman niya. Wala ba yung legwork?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Okay. 1, 2, 3, go.
Ay, kaya, kaya.
1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hey,
Wow.
Galing, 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 galing.
Oh.
Nag-cramps
Kuha-kuha mo, Jason.
Paano may kasamang music? Dapat yun may kanta. Anong part yun?
Oo naman.
Anong part yung
Chorus
Chorus po, chorus.
Oh, go.
Okay, chorus.
5,
3, 2, 1, go!
Oh, oh, oh. Ayun. Ganun po.
Galing!
Eh,
Parang naglalaba lang, friend, ah.
Gen 7 na kami, Gen 7. Ay, parang si Kuya Kim, parang nainggit ka.
Naiinggit!
Yung pinakamaharap yung sa ano, yung gumagano ka.
Bakit naman ako mainggit? Eh, napakasimple lang steps. Wala pa
Oh.
Ay, pahirapan
mas mahirap Wala mas mahirap.
Pahirapan nyo, pahirapan nyo.
Sige po, dadagdagan daw po.
Yung may ano, yung may legwork naman at saka yung ano, mas mahirap.
Kuya Kim! Oh, ay, may kasamang ano, Paddy Bore, ganon.
Yan lang alam ko step, eh, papaulit mo pa.
Okay, tuturo na naman sa'yo.
Ano yan, paano?
Ito naman po.
Okay. Oh.
Do, toro.
Then,
Ayan, yan.
Ayan, oo.
Ay, ay.
Yan na yun.
Kayang-kaya naman yun.
Then switch lang po.
Oh, switch.
Then, 1, 2, 5, 6.
Oh, ulo, ulo, ulo. Pakita mo yung ulo.
Yun. Parang natural.
Okay, music please. 1, 2, 3, go. Music.
Yung una po muna.
Oh, ito po. 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Switch.
Yay!
Galing, galing.
Galing, galing.
Kuya Jason, alam mo yung laruan na nakasabit sa string, yung ginagano.
Ano yung marionette ang tawag doon?
Ganun ang itsura mo.
Yung puppet? Ganun yung itsura ko talaga.
Oo, pero ang cute mo, ang cute mo.
Happy ka?
Super happy.
Oh, basta happy ka.
Maraming maraming salamat, GenZix.
Kuha-kuha po.
Paki-invite naman ang mga tiktropa na i-stream ang inyong latest single.
So ayan mga tiktropa, pwede nyo na pong i-stream ang Don't Pick Me sa lahat ng music streaming platforms, and meron din po kami mga iba pang songs, LSS and Salarin, na pwede nyo pong isama sa inyong playlist at mag-stream na para sa GenZix. Thank you so much po.
Yes, Don't Pick Me, mga tiktropa. Napaka-interesting po ng single na to. Ano bang kwento nito?
Bakit Don't Pick Me?
So yung Yes po. Ang Don't Pick Me po is a song about imagining yourself and putting yourself na nandun na po sa level ng success and na-accept na nakuha mo na po lahat ng gusto mong achievement sa buhay. So this song po encourages everyone then to join us, samahan kami para i-grab yung success na yon and sama-sama tayong umangat.
To live upon it.
Yes.
Tama.
And also po yung song po is parang irony siya, Don't Pick Me, pero gusto pa rin niya po kami. Parang gusto niya pa rin magpapili kahit ini-insist niya na don't pick me, wag mo kami piliin dun sa song na yun. Yes po.
Ay.
Okay guys, maraming maraming salamat at nakasama. Alam nyo, after mga 2 or 3 years, pag sobrang sikat na kayo, bumalik kayo dito.
Thank you so much.
Ha?
Sana makuha ulit namin kayo, ha?
At pag-uusapan natin at maaalala natin itong araw na to.
Mag-guest kayo dito sa amin.
Thank you.